Naligo ako.
Oh, ge. Porma ka na.
Ha?
Porma ka na dyan, oh.
Gago, dapat dito ako dun.
Ay, naka-video ka. I-video na nga kita, eh.
Teka nga, picture ako naman.
Tangina, Ferrari. Ayos, ah.
Galing, no? Ayun, no? Ulo.
Hmm? Oh, sige.
Ano?
Ano, wala kayo niyan, bossing.
Kaya mo ka sa, ano? Tokyo.
Bossing, wala kayo niyan.
Tokyo. Eto, bago na. Susunod na yan. Naligo ako.
Ferrari.
Pwede.
Ayos. Ayos.
Pwede.